Hi guys, mga ka-Chefoy, Sir Chef is back for another food trip adventure. At samahan nyo ako, may nakita na naman akong bagong kainan dito sa amin dito sa Queens Row. So alamin natin, kilalanin natin, at syempre order na ako at chichibok tayo at oh, chibog pala. <laughs> Okay. Okay guys, so ito yung bagong kainan dito sa Queens Row Central. So kakabukas lang daw nila nitong Tuesday. At ito, marami daw kumain kanina eh, pero buti nilang at konti. So, at salamat na rin kila ate, kuya, at pinaunlakan natin na i-vlog natin sila. So kilalanin natin itong bagong paresan dito sa Queens Row. Hello po, magandang gabi.
Magandang gabi po.
Ano pong pangalan nyo?
Melanie po.
Ano pong uh, nickname nyo?
And
Ayan. Ate, so anong pangalan nitong bago nyo kainan dito sa Queens Row?
Mister Pares po.
Pares at Mamihan.
Opo.
Bale, anong oras po kayo nagbubukas?
Um, five A M to eleven P M po.
Sa ngayon?
Ah, sa ngayon. Pero balak namin magta twenty-four hours.
Ayun. So ano po yung mga bestseller nyo?
Ang Pares overload po. Tapos, yan, mami with laman, pares, yun.
Ayan.
Lahat naman po.
O sige ate, bago ako umorder, invite mo na sila dito.
So, open naman po kami lagi. Daily. Punta lang po kayo.
Ayan. Okay guys, so ito medyo ano, sabi ko nga kay ate, magpa part one muna ako. Pagka meron na sila yung mas marami-rami, babalikan ko sila. Kasi ate, patingin nga, paubos na ba?
Ubos na po eh.
Oo, di bale, uh, titikman natin yung natitira.
Nagluto pa kami ulit.
So wala ka bang shout out, ate?
Shout out sa lahat. Punta na kayo.
Uh, mga, uh, uh, mga kamag-anak mo.
Kain po. Kamag-anak namin sa Mindanao, sa Bicol.
Uh, sige po, salita po kayo.
Alit na mo dari ka, unta.
Ayan. So dito lang yan guys ha. Mamaya papakita ko sa inyo matatagpuan. Salamat!
Okay, sige.
Ate, order pala kayong overload niyo na pares ha.
Okay po.
Pati yung mami, pati tokwa, pati itlog, pati soft drinks na rin na Sprite.
Okay, sige sir.
Salamat!
Thank you po.
Okay mga ka-Chefoy, sa mga dati kong vlog ano, dito pa rin yan sa Queens Row Central. Kung magawi kayo, kung mapanood nyo yung mga dati kong video, dito yan no, sa may kanto mismo. Ayan no, bagong-bago lang sila. Nung nakaraan lang daw sila nagbukas. So Mister Pares, ayan, buti na lang nakaabot pa tayo at ginabi. So tignan natin yung gagawin ni ate na isuserve na pagkain ko.
Okay guys, so maluwag. Siguro pag sa susunod, pagka okay na sila, malamang maganda to at maluwag eh. Maraming makakakain dito pag meron na silang lamesa at saka upuan, no? Spacious. At maganda yung ambience para kayong nasa probinsya. Kaya gaganahan kang kumain. So bago lang sila eh. Ayan oh, si ate. Oh, inaayos na yung kakainin ko. Ayan oh. Wow.
Wow!
So in order ko mami, tokwat baboy, at saka iayusin niya pa yung overload na pares. At meron pa akong itlog at soft drinks. Ayan oh. Seryoso si ate. Kaway-kaway ate. Ayan. <laughs> Ayan. So dito lang yan guys sa Queens Row. Ayan yung ano. Ay ano natin. Ayan. So ayan yung mga presyo at yung mga gusto nyong kainin o orderin dito sa Mister Pares. So ayan si ate. Nag-ayos na nung uh, in order.
Sana all.
Um, tokwat baboy, mami, tsaka overload. Ayan, lahat in order ko na. <laughs> Para hipak-hipak tayo, no? Solve-solve tayo kay dito.
Ano po yung
Ayan, kay ate.
kasi lugaw lang naman yung wala dyan.
Ah, uh, ayan, no? Ayan, hintayin natin si ate. Ayan na.
Okay, lalagyan ko na po.
Ayan, sige. Wa, umusok. Sige, masarap yan. Sakto. Mabango guys. Sa mga previous vlog ko, no, yung unang-una kong vlog, yan, tin, uh, ginawa ko yung version ko paano magluto ng beef pares. Uh, kaya ito, pares uli yung ating binablog. Masarap kasi ito. Ito yung ngayon yung usong ano eh, chibog ng mga Pilipino, no? Kahit saan. Ayan. Ayan, no? Ah, buti nakaabot ako. So susunod, uh, magbibideo ulit tayo pagka yung ano, marami na silang masasarap na putahe. Sabi ko sa kanila, kahit na part one lang, at at least kakabukas lang nila eh. Ay pagkakilala na sila, at least nakapunta na tayo. At nilalagyan na nila ng dahon ng sibuyas. Ah. Dito lang yan sa Mister Pares. Okay guys, so ito na, naayos na ni ate. At happy story na naman tayo. So overload na uh, beef pares, mami, kanin, may tokwat baboy, at yun yung may itlog. So bago tayo kumain, magpasalamat muna tayo. Okay guys, so magpasalamat muna tayo. Panginoon, sa pangalan ni Jesus, maraming salamat po sa biyayang ito. Amen. So tara, let's eat. So papakita ko sa inyo ha. Wait lang.
Okay guys, so nakaset up na ako. Ito muna, oh, mahahawakan ko. Ah, sakto lang. So ito yung overload nila. At ano lang to, uh, one hundred only rice. Pero hindi na ako mag-only rice. Ito guys, oh. First bite.
Oh yeah.
Mm, sarap yan. Ah, masarap nga. Charon. Mm. So maglagay na tayo sa kanin. So hinay-hinay lang. <laughs> At putok-batok na naman to. So ito na. So kung may pagkain kayo, sabayan nyo ako. Kain tayo. Okay guys, so ito naman yung ano, mami nila. Ayan. So pareho lang nung ano, pero ito may noodles. Tikman natin.
Wow!
Sarap din. Ayan oh guys, oh, may chicharon, no? At saka yung uh, parang liempo. Hmm. Sarap. Ito, kanin ulit. Bago lang to, no? Sana makapunta kayo dito. Sa Mister Pares and Mami. Ito pa yung tokwat baboy nila. Ayan. Sarap. Okay guys, so bago ko ubusin to, sa mga hindi pa nagsasubscribe, please subscribe, like, comment, at kung gusto nyo magpabati, shout out, just comment down below. At kung nagustuhan nyo yung video, pwede nyo i-share. At sa lahat na magsasubscribe, please hit the notification, pakilagay po sa all, para abisuhan kayo ng YouTube pag meron akong bagong. So, hanggang sa muli, peace, power, at syempre God, God bless sa atin lahat. Okay mga kashepoy, extra video, tasmog, paubos, sunod ako. Bye-bye.